Sa kabila ng matinding mga parusa at pandaigdigang presyon, hindi bumagsak ang ekonomiya ng Russia gaya ng inaasahan ng maraming eksperto sa kanluran. Matapos ang pagsalakay sa Ukraine noong 2022, naging isa ito sa pinakamalalaking hamon sa pandaigdigang kaayusan. Sa kabila ng mahigpit na mga hakbang ng G7 at iba pang bansa laban sa Moscow, nanatiling matatag ang ekonomiya nito. Bakit nga ba hindi bumagsak ang ekonomiya ng Russia at may natitira pa bang hakbang para pigilan ang kanilang military power? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa pangunahing dahilan ng pagsuporta sa ekonomiya ng Russia ay ang malakas nitong pag-angkat ng enerhiya. Ang langis at natural gas ang bumubuo sa malaking bahagi ng kita ng bansa. Sa kabila ng pagbabawas ng ilang bansa sa pagbili ng Russian oil, nakahanap ang Moscow ng bagong merkado sa mga bansang hindi sumuporta sa mga parusa tulad ng China, India at iba pang bansa sa Asia. Dahil dito, tuloy pa rin ang daloy ng kita sa kaban ng Russia. Bukod sa enerhiya, ang sektor ng militar ang isa pang pangunahing nagtataguyod sa ekonomiya ng bansa. Sa panahon ng digmaan, tumaas ang gastusin ng gobyerno sa industriya ng depensa. Malaking pondo ang inilaan ng Kremlin sa paggawa ng armas, kagamitan at pagpapalakas ng hukbo. Ang resulta, mas maraming trabaho sa sektor na ito, bagamat may epekto rin ito sa iba pang industriya. Maraming manggagawa ang lumilipat sa military-industrial complex dahil sa mas mataas na sahod at seguridad sa trabaho. Dahil dito, nahihirapan ang ibang negosyo na makahanap ng tauhan. Kaya napipilitan silang magtaas ng sahod upang makasabay. Ngunit hindi ito walang kapalit. Ang mabilis na pagtaas ng sahod at paggasta ng gobyerno ay nagdulot ng labis na demand sa ekonomiya na naging sanhi ng inflation. Noong 2022, biglang tumaas ang presyo ng mga bilihin sa Russia. Bagamat sinubukan itong pigilan ng Central Bank ng Russia sa pamamagitan ng mataas na interest rates at mahigpit na kontrol sa kapital, hindi pa rin ito tuluyang napigilan. Pagsapit ng 2023, muling bumilis ang inflation na nagdulot ng dagdag na pasanin sa mga mamamayan at negosyo. Sa kasalukuyan, nasa halos 21% ang interest rate sa Russia. Dahil dito, nahihirapang umutang at mamuhunan ang mga pribadong kumpanya na hindi konektado sa industriya ng depensa. Ang mataas na interest rates ay nagiging hadlang sa paglago ng ibang sektor na maaaring magdulot ng mas matagalang epekto sa ekonomiya ng bansa. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa rin bumagsak ang ekonomiya ng Russia. Sa pananaw ng Kremlin, mas mahalaga ang tagumpay sa digmaan kaysa sa epekto ng parusa sa ekonomiya.
Ngunit hanggang kailan kaya ito magtatagal? Ipinakita ng kasaysayan na hindi maaaring tiisin ng isang bansa ang matinding hamon sa ekonomiya ng walang hanggan. Kung bumaba ang suporta mula sa loob at lumala ang mga suliraning pang-ekonomiya, maaring magsimulang magbago ang landas na tatahakin ng Russia. Sa kabila ng mga hamon, nananatiling may malawak na puwang ang Russia pagdating sa pananalapi. Bagamat patuloy ang paggasta ng gobyerno, hindi ito nagresulta sa malaking utang dahil halos balanse ang kita ng bansa. Sa kasalukuyan, nasa ilalim pa rin ng 3% ang fiscal deficit na nagpapakita ng katatagan sa ekonomiya ng Russia. Ngunit paano nito napapanatili ang ganitong estado? Isa sa pinakamahalagang sektor na nagpapalakas sa ekonomiya ng Russia ay ang industriya ng enerhiya. Kasalukuyang nakakapag-produce ang Russia ng humigit kumulang 10.4 na milyong bariles ng langis kada araw na ginagawa itong pangatlong pinakamalaking tagalikha ng langis sa mundo, kasunod ng Estados Unidos at Saudi Arabia. Malaking bahagi ng kita ng gobyerno ay nagmumula sa buwis mula sa pagbebenta ng langis at natural gas, pati na rin sa mga dividendo mula sa mga kumpanyang may kaugnayan sa sektor ng enerhiya. Bagamat mahalaga ang langis sa ekonomiya ng Russia, ito rin ang isa sa mga kahinaan nito. Dahil sa mga parusa ng kanluran, may ipinataw na price cap na $60 kada bariles sa Russian oil. Ngunit sa kabila nito, nanatili ang produksyon ng Russia upang maiwasan ang krisis sa pandaigdigang presyo ng enerhiya. Kung lubos na hihigpitan ang mga parusa, maaring tumaas ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado na magdudulot ng negatibong epekto hindi lang sa Russia, kundi pati na rin sa ibang bansa, lalo na sa mga bansang umaasa sa kanilang supply. Isa pang dahilan kung bakit hindi lubusang naparalisa ang Russia ay ang kakayahang iwasan ang mga parusa. Ang langis ay isang kalakal na madaling ipagbili at iparesell sa iba't ibang anyo, kaya maraming paraan upang mapalibutan ang mga ipinataw na limitasyon. Bago matapos ang termino ni US President Joe Biden, nagpatupad siya ng mas mahigpit na parusa laban sa Shadow Fleet ng Russia, isang grupo ng tanker na ginagamit upang maghatid ng langis nang hindi sumusunod sa mga batas at regulasyon ng kanluran. Pinasailalim din sa parusa ang dalawang pangunahing Russian oil producers, ang Surgutneftegas at Gazprom Neft. Ngunit para sa ilan, huli na ang hakbang na ito at hindi sapat upang lubusang pahinain ang ekonomiya ng Russia. Bukod sa langis, mayaman din ang Russia sa natural gas. Noong 2021, halos kalahati ng gas supply ng European Union ay mula sa Russia, habang ang Norway ay nagbigay ng halos 25% At ang Estados Unidos ay may 6% lamang na ambag. Ngunit pagsapit ng 2023, bumaba sa 15% ang bahagi ng Russia sa European gas market dahil pinalitan ito ng supply mula sa Norway at US. Sa kabila ng pagkawala ng kanilang pangunahing merkado sa Europa, patuloy na kumita ng bilyon-bilyong dolyar ang Russia mula sa pagbebenta ng langis sa ibang mga rehiyon. Isa sa mga bansang higit na nakinabang sa pagbabagong ito ay ang China. Matagal nang isa sa pinakamalalaking importer ng enerhiya at mineral mula sa Russia ang China, ngunit mas lalo pang lumaki ang kanilang transaksyon matapos magsara ang European market sa Russian gas. Samantala, bago ang 2022, halos 1% lamang ng langis na ini-import ng India ay mula sa Russia. Ngunit matapos ang mga parusa ng kanluran, lumaki rin ang bilang ng langis na kinukuha ng India mula sa Russia na nagpapalakas pa lalo sa kita ng Moscow. Sa kasalukuyan, umaabot na sa 35% hanggang 40% ng supply ng langis ng India ang nanggagaling sa Russia. Samantala, ang yuan ng China ang naging pangunahing salapi na ginagamit ng mga Ruso sa pagbili ng mga produkto at pagtanggap ng bayad sa pandaigdigang merkado. Maging ang karaniwang mamamayan ay gumagamit na rin ito bilang ipon sa kanilang mga kabahayan. Malaki rin ang papel ng China sa pagpapadala ng semiconductors at microelectronics na kinakailangan ng Russia sa paggawa ng mga precision-guided weapons na ginagamit nito sa pag-atake sa Ukraine. Kung sinunod lamang ng India at China ang mga parusang ipinataw ng kanluran, mas mahihirapan ang Russia na ipagpatuloy ang giyera. Gayunpaman, ang matinding pag-asa nito sa mga kasosyong Asyano ay nagbubukas din ng mga kahinaan. Ang mahigpit na pananalapi ng Russia, kasabay ng mga bagong parusa na ipinatupad ng Administrasyong Biden noong simula ng taon, ay maaaring magdulot ng perpektong kondisyon para sa isang resesyon sa bansa. Dahil sa kakulangan sa mga manggagawa at patuloy na pagtaas ng inflation, sumirit ang presyo ng mantikilya at patatas na nagsimulang makaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga ordinaryong Ruso. Talagang kailangan ni Putin ng kaunting pagkakataon upang makabawi at kung maaari, ng kaunting lunas mula sa mga parusa upang muling makapaghanda at mapalakas ang kanyang puwersa. Ayon sa mga ulat mula sa kanluran, tinatayang umabot na sa 800,000 ang nasawi at nasugatan mula sa panig ng Russia mula noong 2022. Napakalaking bilang ito para sa kahit anong bansa. Batay sa kasaysayan, ang malalaking bansang may makapangyarihang hukbong sandatahan ay kadalasang napipilitang umurong kapag may matinding panawagan mula sa kanilang mamamayan na tapusin na ang digmaan. Ngunit mahirap alamin ang tunay na saloobin ng publiko sa Russia, lalo na't mahigpit ang kontrol ng gobyerno sa impormasyon. Isang autoritarian na estado ang Russia kung saan walang tunay na kalayaang pampulitika, maraming nakabilanggong oposisyon at may mga kaso ng pagkakakulong kahit sa simpleng pagbabahagi ng opinyon sa social media. Sa ganitong sistema, mas may kalayaan ang gobyerno na ipagpatuloy ang mga desisyong mahirap tanggapin ng taumbayan kahit pa magdulot ito ng malalaking sakripisyo. Sa kasalukuyang sitwasyon, may kalamangan ang Russia sa larangan ng digmaan, kaya walang indikasyon na agad itong aatras. Bagamat mahirap ang lagay nito, mas mahirap ang posisyon ng Europa na kasalukuyang nasa isang kritikal na sangandaan. Para sa Ukraine, lalong lumalala ang hinaharap. Tinatayang aabot sa mahigit 1 trilyong dolyar ang kailangang gastusin upang maibangon muli ang bansang nasira ng digmaan. Sa loob ng maraming dekada, ang Estados Unidos ang naging pangunahing tagapagpanatili ng kapayapaan at seguridad sa Europa. Dahil dito, napakalaki ng nakataya sa kasalukuyang krisis. Walang gustong maglaan ng mas malaking pondo para sa armas at sandatahang lakas. Ngunit ito na ang katotohanang kailangang tanggapin at harapin. Mahalaga ring alalahanin na ito ang pinakamalaking digmaan sa Europa mula noong ikalawang digmaang pandaigdig. Hindi ito simpleng alitan lamang, sapagkat ito ay isang pagtatangkang baguhin ng Russia ang mga itinatag na hangganan ng isang kalapit nitong bansa. Higit pa rito, ang Ukraine ay isang bansang boluntaryong isinuko ang sandatang nuklear nito kapalit ng pangakong seguridad mula sa Britain, Estados Unidos, at mula mismo sa Russia na may mga pangakong kalaunan ay hindi natupad at napatunayang walang saysay. Dahil dito, nasa isang mahalagang punto ang mundo sa ika-21 siglo kung susundin ba natin ang mga batas at patakarang pandaigdig o maghahari ang kapangyarihan ng sinumang handang gumamit ng lakas upang ipataw ang kanilang kagustuhan. Ang hinaharap ng pandaigdigang kaayusan ay nakasalalay sa mga desisyong gagawin ngayon. Sa huli, sino nga ba ang tunay na may kontrol, mga batas o dahas? Ano ang opinyon mo tungkol dito? I-comment ang inyong sagot sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang usapin.